Ang darating, hayaang dumating. Kung ano ang nangyayari, hayaan mo. Kung ano ang natitira, hayaan na. Nakukuha ng sinaunang pagtuturo ng Zen na ito ang pinakabuod ng lahat ng relasyon. Hindi permanente, lumilipas, at madalas na hindi nauunawaan bilang kapalaran. Kung sa katotohanan, ang mga ito ay mga pagsubok sa ating attachment. Marami ang gumugugol ng mga taon na nalulunod sa emosyonal na mga bagyo, sinusubukang pilitin ang pagiging permanente sa isang bagay na sinadya lamang na dumaan. Ngunit ang matalino ay nagmamasid, ang matalino ay nagbabasa ng mga palatandaan, ang matalino ay nagpapakawala. Ang ilusyon na ang dalawang tao ay nakatakdang magkasama ay madalas na nag-uugat sa isang malalim na pananabik para sa katatagan, pag-ibig at seguridad. Ngunit hindi lahat ng koneksyon ay nakasulat sa karma ng magpakailanman. Minsan nagkikita ang dalawang kaluluwa hindi para manatili, kundi para magturo. At ang aral ay maaring isa sa pagdurusa, katahimikan o pag-iisa. Ngunit ito ay sagrado pa rin. Minsan ay itinuro ng Buddha na ang attachment ay ang ugat ng lahat ng pagdurusa. At madalas sa pagsisikap na panatilihin ang isang taong hindi nakahanay sa inyong landas, nalalayo ka sa inyong sarili. Ang tunay na kapayapaan ay hindi nagmumula sa pagkapit, kundi sa malinaw na nakikita ang mga palatandaan na nagpapakita kapag ang isang landas ay umabot na sa dulo nito. Ngayon simulan natin ang kwento, isang tahimik na paglalakbay kung saan nagbubukas ang kamalayan, hindi sa pamamagitan ng malalakas na deklarasyon, ngunit tahimik na mga palatandaan, banayad, hindi maikakaila at umaalingawngaw sa katotohanan. Kung hindi kayo nakatakdang magkasama, makikita ninyo itong mga palatandaan. Ang pagdating na walang pagkakaisa. Dumating siya tulad ng isang panahon, hindi inaasahan, ngunit pamilyar. Tumugon siya na parang bukas ang lupa, malugod na tinatanggap, at hindi sigurado kung ano ang susunod. Sa simula, parang ang universo ay nag-orkestra ng isang bagay na banal. Ang mga salita ay umagos na parang mga ilog. Ang mga mata ay nagsalita ng walang mga pangungusap. Ang presensya ay nadama na sagrado. Ngunit sa ilalim ng kagandahan ng unang pamumulaklak na iyon, may kulang. Hindi sa kilos, hindi sa kilos, kundi sa esensya. Walang katahimikan. Hindi naging mapayapa ang katahimikan sa pagitan nila. Ito ay guwang. Ang mga pag-uusap Bagaman madalas, madalas ay hindi pagkakaunawaan at bawat tawanan ay may dalang bulong ng kalungkutan. Ang isang katahimikan ay parang walang laman, hindi puno. Itinuro ni Zen na ang tunay na koneksyon ay nalalaman hindi sa mga salita, kundi sa katahimikang bumabalot sa kanila. Kapag ang dalawang kaluluwa ay sinadya upang lumakad ng magkasama, ang kanilang pinagsamang katahimikan ay parang tahanan. Ito ay malambot, pampalusog. Ngunit kapag nagkamali ang dalawa, maging ang katahimikan ay nagiging maingay sa pagkabalisa. Umupo ka sa tabi nila, pero iniisip mo kung nag-iisa ka. Sinimulan niyang mapansin ito. Kahit sa pinakamalalim na pag-uusap, pakiramdam niya ay hindi siya naririnig. Hindi dahil sa hindi siya nakikinig, kundi dahil hindi niya nakikita ang esensya nito. Ang kaluluwa ay maaring makaramdam kapag ito ay nakatayo sa harap ng isang taong hindi tunay na nakikita ito. Ang Dharma ay bumubulong kung pinipilit mo ang koneksyon, sinisira mo ang inyong sariling kapayapaan. Dalawa, kapag inilantad ng oras kung ano ang itinatago ng kimika. Sa Zen sinasabi, kapag ang fog ng passion ay kumupas, ang katotohanan ay nagsimulang magsalita. At ganoon nga, ang mga araw ay naging buwan, lumaki ang pagiging pamilyar. Ngunit sa halip na mas malalim na pagkakaisa, nagkaroon ng mas maling pagkakahanay. Ang dating tinanggap bilang pagkakaiba ngayon ay naging salungatan. Ang dating naramdamang kompromiso ngayon ay parang sakripisyo. Ang pagsisikap ay parang pakikibaka, hindi debosyon. Kapag kayo ay sinadya upang lumakad ng magkasama, ang pagsisikap ay parang natural. Nagbibigay ka hindi para kumita, ngunit dahil ang pag-ibig ay dumadaloy mula sa inyong pagkatao. Ngunit sa hindi pagkakatugmang mga unyon, ang pagsisikap ay parang isang transaksyon. Magbigay ka at umasa. Mag-adjust ka at mawala ang sarili mo. Pinipigilan mo at hindi nakikita. Hiniling niya sa kanya na magbago sa mga paraan na nagpapaliit sa kanya. Humingi siya ng pangunawa at nakatanggap ng lohika sa halip na empatiya. Naging pattern ang mga argumento. Naging pause ang mga resolusyon bago ang susunod na salungatan. At gayon paman, kumapit siya sa ideya ng mga ito. Dito hinihimok ni Zen ang katahimikan. Huwag hawakan ang imahe ng kung ano ang maaaring maging isang bagay. Kung nagdudulot ito ng pagdurusa sa kung ano ito, ang salamin ng kasalukuyan, ang oras ay naghahayag, hindi lahat, ngunit sapat na. Isang gabi, umupo siya sa harap niya, pinapanood ang mga mata nito na naalis sa kanyang mga tingin. Hindi naman siya absent physically.
Pero nabawasan ang presensya niya. Binibigkas ang mga salita, ngunit nawawala ang kahulugan. Tinanong niya ang tungkol sa araw niyang wala sa duty. Nakangiti siya dahil sa ugali. Tatlo, mas nararamdaman mong lonely ka sa kanila kaysa wala sila. Itinuturo ng Budismo na ang kalungkutan ay hindi ang kawalan ng mga tao, ngunit ang kawalan ng koneksyon. Maari kang mapaligiran at madama mo pa rin na iniwan ka. At kung minsan, ang pagsama sa maling tao ay nagpapalalim sa pakiramdam na iyon ng higit pa sa pag-iisa. Napansin niyang mas malakas na ngayon ang tawa niya sa kawalan niya. Ang kanyang kapayapaan mas pare-pareho kapag siya ay malayo. At sa pag-iyak niya, hindi na siya umaasa ng comfort mula sa kanya dahil alam niyang hindi ito darating. Tanong ni Zen, kung ang kanilang presensya ay nagdaragdag ng timbang, bakit ka natatakot sa kanilang kawalan? Ang tinig ng kaluluwa. Alam na ng puso bago pa tanggapin ng isip. Isang gabi sa pagmumuni-muni, huminga siya ng malalim, hinayaan ang kalat ng pag-iisip na matunaw. Sa katahimikan, isang tanong ang bumangon, hindi sa wika, kundi sa damdamin. Bakit mo sinusubukang manatili sa kung ano ang hindi na humihinga ng buhay sa iyo? Apat, ang inyong panloob na boses ay nagsisimulang magsalita ng mas malakas kaysa sa kanilang mga salita. Sa mga relasyon na hindi naaayon sa inyong landas, ang panloob na boses ay lumalakas, hindi mas tahimik, mas tanong nito. Tahimik itong nagluluksa. Ito ay nagiging hindi mapakali. At kapag ang boses na iyon ay bumangon, ito ay hindi pagkalito. Ito ay kaliwanagan na sinusubukang masira ang mga layer ng attachment. Umupo siya sa kamalayan na iyon. Nakita niya lahat. Kung paano niya binalewala ang kanyang intuisyon, kung paano niya napagkamalan ang ginhawa sa pag-ibig. Kung gaano siya natatakot na magsimula ng higit pa kaysa sa takot niyang mamatay ng dahan-dahan sa isang bagay na hindi totoo. Sinasalamin ni Zen ang unang pagkakanulo ay hindi kailanman mula sa iba, ngunit mula sa sarili na nananatili sa kung ano ang alam nitong mali. Lima, kapag ikaw na lang ang kumapit, nagsimula siyang mapansin ang isang bagay na mas malalim. Huminto siya sa pagsubok, hindi dahil sa kalupitan, kundi dahil naramdaman din niya ang katotohanan. Pareho silang sumasagwa ng bangka sa magkaibang direksyon, at ang agos sa pagitan nila ay isang pagtutol, hindi daloy.
Ang isa sa inyo ay tumitigil sa pakikilahok ng emosyonal. Sa Dharma, ang koneksyon ay inilarawan bilang kapwa pagbibigay. Hindi pantay pero ibinahagi. Kapag ang isa ay naging hardinero at ang isa ay tumanggap lamang ng pamumulaklak, ang balanse ay gumuho. Hindi na siya nagtanong ng malalim, hindi na niya ito inaasahan. Wala na siyang puwang para sa kanyang mga bagyo. Hindi na niya ibinahagi ang mga ito. Ang bono ay thinned sa routine. Mga artista na sila ngayon sa isang script na hindi na nila pinaniniwalaan. She realized, kung aalis ako ngayon, hindi niya hahabulin, at kung umalis siya, hindi ako magmamakaawa. Sabi ni Zen, kapag kailangan mong kumbinsihin ang isang tao na manatili, umalis na sila. Ang tahimik na realisasyon. Ang wakas ay hindi dumating sa isang away. Dumating ito sa pinakatahimik na paraan. Isang umaga nang tumingin siya sa kanya at walang naramdaman, kundi kapayapaan. Hindi ang kapayapaan ng muling pagsasama, ngunit ang kapayapaan ng pagpapalaya. Walang sisihan, walang bitterness, pag-unawa lang. Anim, sa wakas ay nakadama ka ng kapayapaan sa pag-iisip na bitawan. Ito ang totoong tanda. Hindi galit, hindi lungkot, ngunit kalmado. Natapos ang unos ng emosyon. Hindi na nagtatanong ang isip, paano kung? Hindi na nagsusumamo ang puso, please stay. Tanging kalinawan ang natitira. Pinaalalahanan tayo ni Zen, ang enlightenment ay ang sandali na hindi mo na kailangan ang mga ito para maging iyo upang maging buo. Umalis siya, hindi dahil kinasusuklaman niya ito, kundi dahil minahal niya ang sarili niya para tumigil na sa pananakit. At sa paglayo, hindi niya sinira ang ugnayan, kinumpleto niya ito. Ano ang tunay na ibig sabihin ng mga palatandaang ito? Ang mga palatandaang ito ay hindi mga parusa o trahedya. Ang mga ito ay isang dharma sa ating ugnayan, takot, at ang ating lakas. Kapag tumanggi tayong makita, nagdurusa tayo. Ngunit kapag tinatanggap natin, lumalaki tayo. Ang hindi sinadya upang magkasama ay hindi nangangahulugang kabiguan. Nangangahulugan ito ng pagtatapos, kumpleto ang aralin. Ang kaluluwa ay handa na para sa susunod na kabanata. Hindi nagtuturo si Zen, nagtuturo ito ng pagkakaroon. At sa harapan ay nakikita mo ang mga bagay tulad ng mga ito, hindi tulad ng nais mo sa kanila. Kaya kapag napansin mo, ang katahimikan ay nakakaramdam ng guwang. Ang pagsisikap ay parang sakripisyo. Ang presensya ay nagpapalalim sa inyong pag-iisa.
Lalong lumakas ang inyong panloob na boses. Naramdaman mo ang kapayapaan sa pagpapakawala. Magsalita, ngunit kung gaano ka nabubuhay sa katahimikan na magkasama, ang katahimikan sa isang tunay na koneksyon ay tulad ng banal na tubig na ito ay sumasalamin sa kapayapaan, kaginhawaan at pag-unawa sa isa't isa. Ang lalim ng pakikipag-ugnayan ng kaluluwa ay hindi kailanman tunay na ginawa. Kaya't kapag ang katahimikan ay parang isang walang laman sa halip na isang santuwaryo, huwag magmadali upang punan ito ng mga salita. Paano na ang inyong mga bagyo? Kapag ang pag-ibig ay nagsimulang makaramdam ng isang buong panahong trabaho, ang pag-ibig ay hindi na lumalago. Takot. Ang pag-ibig na nangangailangan sa iyo upang talikuran ang inyong mga halaga upang mangyaring isa pa ay hindi pag-ibig. Ito ay dependency. Hindi hinihiling sa iyo ng Dharma na labanan ng walang katapusang upang mapanatili ang kalakip. Hinihiling sa iyo na bitawan ang pagdurusa. Kung ang pagsisikap na ibigay mo ay hindi kailanman nagdudulot ng kapayapaan, ngunit pansamantalang pumipigil sa kaguluhan, hindi ito isang union. Ito ay isang pakikibaka. Hindi ka sinadya upang mawala ang inyong sarili sa isa pa upang makahanap ng pag-ibig. Sinadya mong maghanap ng isang taong tumutulong sa iyo na maging higit sa inyong sarili, hindi mas kaunti. Kaya kailan ang pag-ibig ay nagiging matrabaho, sumasalamin ba ito sa aking mga espiritu? Nag-iisa. Ito ay emosyonal na napapabayaan sa piling ng ibang tao. Kapag mas emosyonal ang inyong pakiramdam kapag wala ang tao, ang inyong katawan ay nagbibigay sa iyo ng isang sagradong tanda. Ito ay ang pagpili ng kalayaan kaysa sa maling pag-aari upang malaman ang katotohanan, hindi ayon sa gusto mo. Itinuro ni Zen na ang intuisyon ay hindi isang misteryo. Ito ay ang naipon na karunungan ng inyong espiritu. At kapag ang boses na iyon ay nagsimulang maging mas malakas kaysa sa mga salita ng inyong minamahal, ang boses na iyon ay maaring magmula sa isang bulong. Lunurin ito sa kaabalahan, ngunit hindi ito umalis dahil alam nitong iiwanan ang tanging kompas na tunay na nakakaalam ng inyong dharma. Sa huli, ang katotohanan na sinusubukan nating iwasan ay nagiging katotohanan na nagpapalaya sa atin, hayaan itong gabayan. Hindi katulad ng mga pangako ng isang taong hindi nakikita ang inyong kapareha. Pinipigilan, ang koneksyon ay naghihirap, ngunit mas malalim kaysa sa ang emosyonal na kawalan ay nangangahulugan na ang isang tao ay huminto sa paniniwala sa buklod.
At kung ang isa ay umalis sa loob, walang panlabas na pagmamahal ang maaring pumalit sa walang kabuluhan na iyon. Nagbabala si Zen na huwag linlangin ang ating sarili sa panlabas na larawan ng koneksyon kapag ang isang tao ay huminto sa pakikilahok sa damdamin, ito ay hindi palaging nasa labas ng lupa ng pag-ibig. Kaya tanungin ang inyong sarili, ako lang ba ang nagbubuhos ng hardin na ito? Kung ang sagot ay oo, hindi katapatan na bitawan. Ito ay paggalang sa sarili. Ang kapayapaan ng pagpapaalis. Ang pangwakas na tanda na natapos na ay hindi sakit, kapayapaan ito. Marami ang naniniwala na ang wakas ay dapat na sunog, na dapat mayroong luha, sumisigaw o sakuna. Ngunit madalas ang pinakamalalim na pagtatapos ay may malalim katahimikan pa rin, isang tahimik. Alam na ang landas ay umabot sa likas na konklusyon nito. Kapag hindi ka na nag-fantasize, hindi na lumaban, hindi na pakiusap. Kapag tiningnan mo sila at walang pakiramdam kundi katahimikan, naabot mo ang gate ng pagpapalaya. Itinuro ng Buddha, mawawala ka lang sa inyong kumapit. At kapag tumigil ka sa pag-cling, kahit na ang mga pagtatapos ay parang nagsisimula. Ang kapayapaan na ito ay hindi pamamanhid. Ito ay pagtanggap. Ito ang sandali na hindi ka na nakakulong ng pag-asa o memorya. Ito ang sagradong pintuan kung saan nagtatapos ang pagdurusa at nagsisimula ang kalayaan. Huwag matakot sa kapayapaan na ito. Huwag pagkakamali ito para sa kawalang interes. Ito ay biyaya. Ito ang gantimpala ng kamalayan. Tanungin ang inyong sarili, kung lumalakad ako ngayon, mas magaan ang pakiramdam ng aking kaluluwa. Kung mas magaan ang pakiramdam, hindi ka nawawalan ng pag-ibig. Nagbubuhos ka ng ilusyon, ang kawalan ng pakiramdam ay hindi parusa. Upang sabihin na hindi ka sinadya upang magkasama ay hindi isang sumpa. Hindi ito paghuhusga. Ito ang paglalahad ng karma. Lahat ng nilalang ay nakakatugon sa isang kadahilanan. Ang ilan ay sinadya upang magturo ng pag-ibig, ang iba ay magturo ng detachment, ngunit ang lahat ay mga salamin. Hindi ka inabandona, ikaw ay nai-redirect, hindi ka mahal, hindi ka naka-ignore. Sa Zen, ang impermanence ay sagrado. Ano ang mga dulo ay hindi namatay, nagbabago ito. Kaya hayaan mo na.
Hayaan silang umalis. Hayaan mo ang inyong sarili. At tandaan, kung nagdudulot ito ng higit na pagkabalisa kaysa sa kagalakan, hindi ito ang inyong landas. Kung palagi mong pinag-uusapan ito, maaring maging malinaw ang sagot. Kung ang inyong kaluluwa ay naramdaman na pinatuyo, oras na upang pumili ng ilaw, maglakad, hindi sa galit, hindi masisisi, ngunit sa kamalayan. Dahil kapag tinanggap mo na hindi ka sinadya upang magkasama, binuksan mo ang pintuan upang maging buo sa inyong sarili. At iyon ang totoong pag-ibig na laging hinahanap mo. Salamat sa panonood. Sana nasiyahan ang video na ito. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa aking channel para sa higit pang nilalaman tulad nito. I-click lamang ang pindutan ng subscribe sa ibaba at pindutin ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng update. Gayon din, huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento at ipaalam sa akin kung ano ang gusto mong makita sa susunod na video.